Farmers, sundan niyo ako. Dito tayo sa ating area ngayon. Activity natin ngayon is magbibigay tayo ng Topsin at saka disease. I-spray natin sa bunga. Tama nito mga ka-farmers is 12 liters. Pinaghalong disease at saka Topsin. Isang kutsarang disease, dalawang kutsarang Topsin. Ang purpose ng disease ay prevent ng black spot. At sa Topsin naman, yung pampalaki ng bunga. Yun mga ka-farmers, sundan niyo ako. Yun mga ka-farmers, ito, bago ibaging, isprayan muna natin ng Topsin at saka disease para iwas black spot. Yun, mga ka-farmers, sundan niyo ako. Ay.
Ito. Huwag ka na puso, ka na puso, pwede na po na kuhanan. Para maiwasan yung mga ano, mga mananap bitaw, sir.
Oh. Yun mga ka-farmers, kita niyo yan. Pwede na rin yan, babanatan natin ng spray para iwas sa mga insekto. Ha, sundan niyo ako mga ka-farmers. Ito mga para mas lalong lumaki ang bunga at hindi tamaan ng mga black spot. Yun, shout out kay John Pogs, ka-farmers. Mga activity dito sa pagpa-farming, lalo na dito sa pagsasaging. Yan lang, salamat.